Yon, malapit na matapos ang aming bangko.
Dito ka na ilagay yung ano na mamaya, manhole, ano, sa gilid. Hindi pwede sa gitna.
Malapit na matapos ang bangko. Bangkong puro deposit, walang withdrawal. Yan. Flooring na lang, flooring. Ano flooring yan? Kataas nun.
Yan ang flooring yun. Yung artang.
Ayos yan. Oh.
Pero marami ka pang pasingan doon.
Ha?
Pasingan.
Oo.
Oh, pantuko.
Pang-slab natin mamaya dito.
Pantuko. Bubuhusan na raw. Yan ang bangko. Yan ang bangko namin. Puro deposit, walang withdrawal.
Ito na. May kwanta niya. Awan sino, awan pupungin. Binesin nila, binesin nila yun. Binesin nila, eh. Nilatan na pala yan. Binesin na tapos. Kali na, ano, binesin na.
Kaya, mga ilang araw tansya mo.
Bubuhusan daw yan, bubuhusan.
Eh, kasi yung niya manhole na. Pwede sa matandong ko yan. Medyo matagal lang. Yeah.
May dalawang steel tumawag
Yung 40, malusot 40 ngin, ayan.
Oh, gusto mo lusot ko,
Dalawang steel ang kailangan.
Ayan yung pigayan. Ya hollow blocks. 21.
16.
Pigayaw. 20.
Eh, ikaw, hindi ka nagawa?
Oh. Maski kuwangan, 40. Manlusot. Manlusot yung kuwan.
Tawagan na lang kita, tawagan ko
Yan, oh. Oh.
Oh, yan.
Bagong bayan?
Ayan, dito na tayo ngayon. Welding, welding muna tayo. Preparasyon muna tayo sa ating project. Doon kasi sa taas, eh, marami silang tulong-tulong doon. Bahayanihan. Tawag doon, bahayanihan. Bahay ng DSWD. Ay dito, ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa dito. Kaya titirahin ko na ito. Oh, preparasyon muna tayo. Okay.
Medyo marami-rami pa yung weldingin dito ah. Nasa 12 meter pa yung ikakabit dito. 12 mm. Hindi na ano, hindi na 10. Kasi yung unang order ko 10 mm. Inubos na ngayon kaya 12 mm na lang. Medyo matibay-tibay. 12 mm. Ayan. Eh. Ang ganda yung <clears throat> lalagyan na natin ng ano, 12 mm. Kasi yung tubo 445 yata yung tubo. Itong 12 mm 215. Yung tubo pala 445. Tubo, 1.5 GI. Itong decorated bar 12 mm, 250 ng isa, 250 isa. Kaya dito na lang ako. Kung alam ko nga ganun ang ano, dapat ganun na lang yung binili kong ano eh. Hindi ko alam ang ano eh, diskarte. Mas matibay pala yung 12 mm. Kahit yung horizontal na lang sana yung ano, yung pinaka yun ang GI pipe. Kakapitan ng mga 12 mm, 10 mm yan. Ngayon lang kasi gumawa ng ganito eh. Gumagawa ng kulungan ng baboy pero ano, sulit. Hollow block, semento, yan. Pero ito, tawag dito, open. Ano daw, presko yung baboy. Open air, ika nga. 12 mm. Kaya alam na sa sunod. Ba, 37. Baka ano ito eh, magti 37,000. Baka nasa 40,000 na itong gastos dito eh. Hindi pa kasama yung labor ha. Kasi ang labor niyan, ako lang eh. Tapos minsan tatrabaho, minsan 2 oras, minsan 3. Yun lang.
Oh, yan. Oh. Pahinga muna, pahinga. Ayan. Mas maigi na rin yung ano eh. Parang ganito para medyo napapractice mag-welding. Yan kasing welding machine niya kay Bayaw. Isa kong bayaw. Eh, hindi naman ginagamit. Ako, romansahin muna kaya ayan. Okay naman siya. Pumayag naman. Kaya saan gagamitin namin? Gagawa ko ng kulungan ng baboy. Oo, okay, walang problema. Welding-welding lang. Ayan. Pero kahit na ano, butas-butas pa rin yung ibig sabihin, butas-butas ang welding. Hindi pa maganda, hindi pa hasa. Hindi kasi ano eh, hindi kasi focus sa pagwe-welding eh. Kaya practice-practice na lang. Hindi nila, konting practice pa. Oh, tibay naman eh. Oh, pahinga muna, pahinga, pahinga.
O yan, nabuhusan na rin. Kahapon pa ng hapon yung nabuhusan. Hindi na nga ako nakatulong dyan. Bali, natapos yata sila ng mag-aalas 5:30 na. Ayan yung bangko. Yun. Yung box na yun, doon dadaan ang tao pag inalis yung forma sa ilalim para maalis yung mga forma, para hindi istorbo kung sakali. Tapos in case na mapuno at mapuno na yung may mga ang tawag doon, yung mga duming matitigas, pwedeng linisin. Ayan.
Ngayon, ang iniintay ay yung electrician. Kaya hindi mabuhusan yung beam na yan. Wala yung electrician. Ilang araw na naghihintay eh, wala electrician eh. Electrician yata nito eh, kwan, parang ano yun? Sergeant ba yun? Yung electrician dito, mga military. Ayan. Dito na lang po. Share, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye!